Inaano mo na naman yung kamay mo.
Tigas kasi.
Bukas kunin na natin yung umaga yung gamot dyan. Susugat na naman yan. Pwede naman na tanggalin mo yung kubal. Basta wag mo sugatin. Yung nguso mo mahaba, natatatanggal ka lang ng kubal pero yung mukha mo nakasampok. Nakarir mo masyado. Sakit? Ha? Love you.
Ano?
I love you nga. Galit?
<laughs>
<laughs> I love you, baby. Happy motmot. May surprise ako sa'yo.
Ano yan?
Ha? Siyempre, may surprise ba na sinasabi agad?
Hindi. Malay ko ba? Advance.
Ha?
Advance.
Happy 19th Monthsary. Ala, malapit na tayo mag ano love ah, 2 years.
Sabi daw pag nalagpasan mo daw yung 3 years, ibig sabihin daw yan, ay ano, di ba, nag 3 years na.
Ah,
Pag nag 3 years na kayo, pag mag 4 years, dyan na daw yung mga pagsubok na ano.
hindi nga.
Diyan mo na daw makikita yung, diyan mo na maano na kung hanggang saan yung ano nyo ba?
Yung
Yung mga away. Ganyan.
malalagpasan.
Oh.
Hindi 3 years.
Pag nakalagpas ka na sa 3 years.
O galit na kaagad. <laughs>
Ulit mo.
First trials pa lang yan. Pero ang pinaka ano dyan is 5 years to 6 years. Ganun daw yun. To, di ba?
Basta,
O tingnan mo ikaw, 6 years.
ayoko nang balikan yun.
Tingnan mo ako. <laughs> Kaya, hindi mo masasabi yun sa tagal ng panahon.
Okay, huwag ka mag-asa.
<laughs> Grabe siya.
<laughs> Malay mo maging ex mo na lang.
Tingin ka nga sa akin.
Gusto mo bang maging ex mo ako?
Ayaw. Ako, gusto mo ako maging ex mo ko?
Hindi, bakit? Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam. Ayaw ko. Ayaw ko maging ex.
Gusto mo maging ex? Gusto mo maging ex kita?
Ayaw ko maging ex na ba, magkatropa na lang kayo.
Bakit?
Ayaw ko. Tapos may girlfriend ka.
Bakit nga?
Ay, naku.
<laughs>
Pero sana bulubat ka.
Grabe, ang sama-sama mo.